Mga manging ng Pilipino sa West Philippine Sea, umaaray na po sa paunti ng paunting huli. Ito nga po ay kasabay ng nananatiling presensya ng mga Chinese militia vessel. Dumadaing na ang mga manging ng Pinoy dahil sa halos wala na silang huli. Narito po ang report. Kumpulan ng mga Chinese militia vessel ang bumungad sa mga tauhan ng BIFAR sa isinagawang resupply mission sa Recto Bank. Hindi bababa sa labing-anim na barko ng China ang tila hindi na umaalis sa Reed Bank. Alas 6 ng umaga nitong Abril 20 nang marating ng BRP dato pagbuwayang ang Recto Bank sa West Philippine Sea. Dalawang araw na naglayag ang barko mula sa Orion Bataan para sa resupply at maritime patrol. Hindi tulad ng nakarang misyon, walang nagpakita na People's Liberation Army Navy Uplan ng China. Wala ding bumuntot na Chinese Coast Guard sa kabuuan ng paglalayag. Sa kabila nito, Walang sinayang na oras ang mga taga Bifar at agad ipinabahagi ang kanilang dalang krudo. Mga mangingisda mula Cebu, Bohol, Palawan at Mindoro ang nabigyan ng tig isang tonelada ng gasolina. Hindi man sabihin ng mga banging isda kung gaano sila kasaya sa dalang regalo at presensya ng barko ng Pilipinas, bakas naman ito sa kanilang mga ngiti at kawaya. Pero kung ang problema sa mahal na krudo ay napunan ng before, hindi naman alam ng mga banging isda kung paano nila susolusyonan ang problema sa paunti ng paunti na huli sa lugar. Isa sa kanilang sinisisi ang ilang taon ng pananatili ng Chinese militia vessel sa Recto Bank. Sabi ng mga isdang si Lito, kung dati-dati ay to neto nila ng isda, ang agad nilang nauhuli kahit ilang araw pa lang sila sa laot. Ngayon, kinakailangan pa nila minsan magdagdag ng araw sa karagatan para lang matiyak na may may bebenta silang isda. Kapag na, wala, dito, wala ito sila sina dito, yung mga lawak yung marating natin. E, Wala maharang, harang. E, yung mga kwan, tennis coaster, nang harangin ka na dyan kahit din sa Sabina, harangin ka na dyan. lapit, -lapit ng kwan, yung palawan dyan, dyan na sila nang harang. Uh, kwan, marami yan dyan, barco dyan sa Sabina. Uh, kwan din doon, mga train, uh, train taga. Wala din daw panama ang maliliit nilang bangka kung ikukumpara sa kayang gawin ng naglalaki ang barco ng China kami gayet di kasi wala man kami gua nga gua eh, bakal yun yung nga barko nila lalaki kami bang kahoy lang kaya mahirap ma buwan. mahirap kami ang mapagtanggol dito kasi wala to kahoy lang kanila bakal pag kami wala lubog okay lang yung kanila kay bakal hindi yan basta-basta kami ang kawawa kong pilitin namin. Si Lito, may hiling kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yun nga, yung panawagan ko, yung uh, dapat maksyonan yung ano, dito sa West Provincia para kuhan yung mapaalis yung Chinese dito. Kasi kuhan, ganito, pag hindi makaalis, wala, hirap na hirap talaga yung ang isla dito sa Pilipinas. Habang ang ibang mangingisda, pinipilit na lang daw makipagkaibigan sa mga Chinese militia para lang hindi maitaboy. Kung wala kami mga pagkain at saka mga sigarilyo, magpunta kami, binigyan din kami sa kanila. Hindi kami lang. Palitan lang po kita. Bukod sa resupply mission, isa rin sa pakay ng BIFAR sa pagtungo dito sa Recto Bank ay para suriin ang sandbar na ito na nasa aking likuran na ginagawang pahingaan ngayon ng mga manging isdang Pinoy. na din na kasing masuri kung yung sandbar na nandito at yung corals na nakatambak dito ay natural o hindi. Kasabay ng pagputok ng umaga nitong Abril 21 ay ang pagdito naman ng Chinese Coast Guard na may bow number 4202. Nagpaikot-ikot ang CCG sa lugar kung saan nakaangkla ang barko ng BIFAR. Pero dahil mababo na bahagi ang kinaroroonan ng BIFAR, nagbaba na lamang ito ng rib para lapitan at usisay ng kumpulan ng mga Filipino fishing boat at BIFAR. Nakunan din ng BIFAR ang pagsampan ng mga tauhan ng CCG sa Chinese militia vessel. Ilan lamang yung tulad nitong Chinese militia vessel na barko ng China na nananatili na dito sa Recto Bank. Pero sa kabila ng kanilang presensya ay tuloy at kalmado pa rin nangingisda yung mga mangingis ng Pinoy dito sa bahaging ito. Kinabukasan araw ng lunes, isinagawa naman ng BIFAR ang Maritime Patrol. Sa pagkakataong ito, target nilang mahanap ang dalawang fish aggregating device upayaw na nilagay ng mga mangingisdang ng Pinoy, sampung payaw ang inilagay sa Recto Banka, Pero sabi ng mga manging isda, anim na lang ang nakikita nila. Hindi naman makumpirma kung inanod ang mga ito o sadyang pinutol. Mga manging isda mula sa Quezon, Palawan, yung naglagay ng payaw na ito dito sa bahagi ng Recto Bangka. At ayon sa kanila, malaking basa yung payaw na ito para mas dumami <laughs> yung hindi nauhuling isda dito, dito sa bahagi nito. Those reports are still subject for verification, sir. But uh, other than that, sir, yung mga factors na ganun, sir, pwede naman po natin masabi na tinangay lang po siya ng mga agos, sir. Not necessarily na may pumutol o may nagtanggal po, sir. Sa kabila ng presensya ng mga barko ng China sa teritoryo ng Pilipinas, tiniyak ng BIFAR na hindi sila mapapagod na analayan at bantayan ang mga mangingis ng Pinoy na araw-araw nakikipagsapanaran sa mga dayuhan.